Hindi nawawala ito, lalong-lalo na pag may birthday. Kahit ito ay simpleng salo-salo lang, idol, ay talagang masarap dahil gawa ito ng Pinoy. Gagawa tayo ng chicken pansit miki. Ang kailangan lang natin, manok, sibuyas, bawang, carrots, maliit na repolyo, bell pepper, at saka toyo, oyster sauce, chicken broth, at saka mantika, paminta, kalamansi. Ito yung pang-flavor na natin, no? Pag naluto na natin, lalagyan ng kalamansi o kaya sili. At syempre, ang gagawin lang natin, mga idol, ay igigisa natin ang manok sa kawali. Syempre, kasama na dyan ang bawang at sibuyas hanggang sa ito ay bumabango bango at idagdag ang konting salt and pepper. Lutuin hanggang sa maging light brown ang ating nokma. Tapos ilagay na natin yung ating napakasimpleng carrot at saka bell pepper. At ayan, mga idol, at set aside muna natin. Kasama na ang repolyo hanggang sa ito ay maluto para crunchy. At yung miki natin, idol, ay ibablanch lang natin siya. At pagkatapos, sa parehong kawali, buhos ang chicken broth. Lagyan natin ng toyo, oyster sauce, pakuluin, ibigay o ilagay ang miki noodles at haluin hanggang sa manuot ang sabaw at hanggang sa ito ay lumambot. At ibalik na natin ang ating mga gulay. Bok choy. Paborito ni Kengkoy. Ayan na. <laughs> Okay na to, idol. Pwede na tayo magmerienda sa ating ay merienda, mga taga-White Plus commercial. Chicken Pansit Miki. Wala nang tatalo pa sa ating ay merienda this afternoon. Kasama si Idol Shanti Papi sa IFM, Idol Mo FM, Super Yan.